Dito nyo makikita mga lods, gaano kabobo. Ah, gaano kabobo itong si Dan Fernandez.
Yes, yes, yes. Magandang hapon muli sa inyo mga kasama. Andito naman si Kuya Goods, nagbabalik. Pero hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po si Kuya Goods. At syempre, hit mo na rin yung bell para lagi ka na ma-updated sa ating mga video. Ay nako, ano ito? Ano ito? Grabe. Oo, meron naman na issue ah. Meron naman chismis. Pero paniwari natin na dito sa video na ito, sa may papakita kong video sa inyo at sa kwento na rin ng chismoso na si, uh, uh, si Robin. Oo, Robin, ano ba yung kukwento mo sa amin? Oo, kasi mga kasama, marami na rin nagsasabi at marami na rin patunay na itong uh, artista ito eh. Blind item na lang natin, ano? O, dati itong artista. O, tapos pumasok sa politika. O, ngayon parang ginagawa ata di umano na pelikula. Ah, ginagawa ng teleserye ang kamara. Oo, pero yan, ang magpapatunay dyan, eh si, ano, si Robin. O Robin, ano ba ikukwento mo sa amin? Pwede mo bang ilahad kung ano ang kabuntutan? Oo, dyan sa kamara pag ito ay nagiging oo, tagapagtanong. Ah, sige, ipasok mo. Robin!
Alam niyo ba si Congressman Dan Fernandez na minsay balak ipahiya si V P Sara sa naging budget hearing para sa kanyang twenty twenty-five O V P budget?
Ah!
Habay tila nakakarma na ngayon. Paano ba naman sa naging investigasyon na naman sa Kongreso?
Oh, man! Oo.
Abay napahiya si Dan Fernandez. Ipinahiya siya ng isang abogado.
Ah, talaga.
Hindi alam ni Dan Fernandez ang
Naku. Buti naman. Ah? Buti na pahiya naman. Oo, kasi alam nyo mahirap mga kababayan, no? Ah, hindi ka pa convicted. Ah, resource person ka pa lang, naimbitahan ka pa lang, pero kung makapagtanong, ay kala mo di below the belt na. Oo, kahit naman siguro sa inyo, kayo, nakikita nyo, napapansin nyo, pag napapanood nyo ito uh, via live sa hearing sa Kongreso o dyan sa Senate minsan, eh makikita nyo, grabe kung magtanong, aba, hindi makatuwiran. O, tuloy mo ha, Robin. O, si Chikadora medyo ah, pumunta ata ng probinsya. Oo, <laughs> kaya wala siyang balita sa atin ngayon. Kaya dito tayo kay Robin. Robin, oh, turo mo pa kung ano, kwento mo pa pala, sorry ha, kwento mo pa pala kung ano yung chismis mo ngayong araw.
pagkakaiba ng commissioner at ng O I C. At nagmapahiya na nga si Dan Fernandez, dito'y pinigilan magsalita ang abogado.
Oo.
E di nakakuha ka ngayon ng katapat, Dan Fernandez.
Hala. Oh, kita.
Para sa buong detalye, panoorin ang video hanggang dulo.
Ah, ayan ma. Bigay natin yung video kung paano ito napahiya, ano? Eh, talaga namang eh, kahit sino naman na Uh, isang tao ay kung ipapahiya mo, talaga namang sasagutin ka. Ha? Sasagutin ka na ng... Uh, oo, sasagutin ka talaga. Para naman uh, malaman mo kung hanggang saan ka lang. Oo, hindi yung oh, nagmamarunong-marunongan ka, eh kaharap mo ay abogado. Ito ba yung video na yun? Eh, tingnan nga natin kung ito. Ha? Para sure tayo. Nako, ito nga ata yun, no? O, sige. O, kwento mo. Ilahad mo rito kung ano at bakit napahiya, ha? Ah, diretso.
Sa Hongshen, yung nahuli doon na three hundred thirty-two, pinakawalan nyo yung two hundred forty-nine, okay? Saan ang galing ang A E P nila?
The charge, they were charged, Mister Chair, with working without visas and permits.
Oo nga eh, pero bakit nyo nga dinismiss eh? Tapos pinakawalan nyo yung two hundred forty-nine eh.
It's a matter of the rules of evidence, Mister Chair. That's why they were released.
Wala na nga silang A E P. Di ba? Sinasabi na ng DOLE, nineteen lang ang, ang, ang A E P. Yung two hundred forty-nine na dinismiss nyo, pinakawalan nyo. Wala silang A E P. In other words, kung wala silang A E P, hindi nyo sila pwede bigyan ng nine G visa. Correct? Yes or no?
We do not issue nine Gs, Mister Chair, the, the B S I. It's the, it's the, they are issu-, the nine G visas are issued by the Board of Commissioners through the Legal Division, not the B S I.
So anong in-issue nyo sa kanila? Of course. At dumadaan yan sa Board of Inquiries, of Special Inquiry. Don't fool me. Dumadaan sa Board of Inquiries yan.
No.
Dumadaan sa inyo.
A E Ps, Alien Employment Permits, permits, Mister Chair, during my time there at the Bureau of Immigration, we do not up, we do not process nine Gs.
Yes. Hindi nyo pinaprocess ang nine Gs because ang nag-a-approve ng commissioner.
We don't. It's pro the nine G
Binago na, ha? Binago na yung tanong. Ah, oh, kasi nasusukol siya eh kung ano yung uh, tanong niya eh. Abogado kasi mga kasama yung kat- nakatapat sa kanya, no? Ay nako, mahirap talaga pag lumabang ka sa may alam saka sa walang alam, no? Oh, pero mamaya ilalabas din natin yung video kung paano mag-interview talaga ito. Ha? Oh, si Pogi. Oh, bansagan na lang natin siyang Pogi, ha. Mamaya may mga video pa ako, mga mga slide pa ako kung paano ito mang ta- magtanong, ha, na hindi naman na uh, dapat itanong, ha. O tuloy, attorney.
visa applications are processed by the Legal Division.
Legal division, and then, saan siya dadating?
Yes.
Dadaling siya sa, bago siya dumating sa, pa, sino pumipirma sa kanila? Mga commissioners, correct?
Yes, Mister Chair.
And you are one of the commissioner.
Mister Chair,
You, you were one of the commissioner during that time, correct?
I was member of the, bo-, I was the executive chairman of the Board, Board of Special Inquiry.
Of course, but you are also the commissioner. Tama? Yes or no? Commissioner ka din eh. Assign ka lang sa Board of Inquiry eh. Tama?
Ikaw ay isa sa commissioner during that time, and then you were assigned as the head of executive director of the Board of Special Inquiry. Di ba? Are you a commissioner during that time? Yes or no?
What time? What date, Mister Chair?
I'm asking. You know very well kung kailan ka naging commissioner.
Ayun na.
Ba't ako tatanungin mo?
I, I, I was never commissioner, Mister Chair.
Ano ka dun?
Officer in charge.
Officer in charge. You were not a former commissioner of the B O I?
Hala, hala. Ay, research, research din kasi pag may time. No, hindi pwede yung mga panggigipit ha. O, alamin ang tunay. Huwag yung uh, mag-aakusa lang di umano ha. O, tuloy.
Never, I was
Ayan oh. Are you Rolando de Ledesma?
never a commissioner.
Mister Chairman, I will show you. Ayan ang mga ang pangalan niya. Ronaldo Ledesma, officer in charge, commissioner. Hindi ka ba?
I'm not.
Wait.
I was officer in
Wait.
Hala, hala, hala.
charge, not commissioner, Mister Chair.
Okay, Mister Chairman.
Hala, hala, hala. Hala, hala.
You are an O I C.
Yes, Mister
<laughs> Oh, ano na? Ikaw rin sumagot sa tanong mo. Oo, kasi hindi, hindi pwede yung ganyan. Porkit marami kayo dyan, eh, pwede yung ganun-ganun lang. Hindi. O, nakaroon ka ng katapat mo. O, abogado. Hindi porkit uh, ihaharap nyo dyan, yung mga pipitsugin lang ay kinakaya-kaya nyo. Ah, ngayon, nakakuha kayo ng ano, may uh, magka-counter kung doon, doon sa mga inaakusahan nyo. Saka hindi pwede yung ganyan, no? Kung magtanong kayo, wag yung masyadong ano, masyadong halata, ha? Okay ba? O, tuloy natin.
Chair.
Yung function mo is still commissioner.
I was O I C
But your function is still commissioner. O I C ka.
in two thousand ten.
Ah, ano na?
Hindi, ina, can you,
Okay.
Alam mo, Attorney Ledesma, please, uh, you, you were an O I C.
I was an O I C, Mister Chair, two
O yan.
Siya nga, di ba? You were O I C. O, I was, ang sagot ni ano, ni Attorney, I was a O I C. Bakit pinagpipilitan mo pa na komisyoner? Ano ba naman? Napakahina naman. O, tuloy.
thousand ten.
O I C commissioner.
O I C lang ho nakalagay sa akin, hindi ko commissioner.
Tama. How many uh, Chinese people have...
Sabi, tama. Narinig nyo? Ha? Siya na rin nagsabi. Ulitin ko, ha? O, tuloy natin.
O I C lang ho nakalagay sa akin, hindi ko commissioner.
Tama. How many uh, Chinese people have you recognized during your incumbency?
Mister Chair,
I don't remember, Mister Chair.
Mister Chair,
Ito na, pagpatuloy mo na.
Congressman Acop, with the indulgence of Congressman Fernandez.
ah, ano bang diferensya ng O I C at saka O I C Commissioner?
Sige, humingi ka pa ng tulong. Oo, magsama-sama kayo. <laughs> O, Bira!
Mister Ledesma, you answer the questions properly.
Ang alam... Yes, yes, Mister Chair.
The commissioner can act.
And you wait for the acknowledgement of the chairman
Anak ka ng tipaklong, nagtanong ka tapos i-wait mo pa acknowledgement. Ano pa yun? Ah, dapat hindi mo na in-interrupt yung interpolation. Tapos mga pag nagtatanong ka, hihintayin niya pa na i-acknowledge siya. Napakahina mo naman. Ah? Ay, aba, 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 aba. Ngayon lang ako nakakita na mahina ang ganito. Oo. O, sige. <laughs> Nakakatawa, no? In-interrupt mo yung interpolation ng isa, nagtanong ka, tapos bigla ka na, di ba nagtanong ka, tapos nung sasagutin, hihintayin pa i-acknowledge. Ah? Nang uh, over... Ano ba yan? Ah, sige, tuloy natin.
before you answer.
I'm sorry, Mister I'm sorry, Mister Chair.
That's the rule.
Okay, proceed.
Ah, kita nyo?
Okay.
The office, the
Tanong ko, ay, are you asking something?
No, no, no. Let
Ano ba talaga? Sino ba sa inyong dalawa? Ah, sino sa inyo gusto magtanong? O, tuloy!
him, let him reply first. Sige, what is your response?
the off, the an officer in charge has limited powers, Mister Chair. He cannot perform acts of the, he cannot perform acts concerning policies.
Hmm.
He operates only on the basis of running the daily affairs of the office.
Okay.
But the commissioner can implement policies, serious policies
So, so yan na, ang, ang laki ng ano, difference. So, it's a big difference between the officer in charge and the commissioner. So, pinaliwanag na rito. O, ano pa? Ha? Oh, tuloy! <laughs>
and guidelines. At the O I C, Mister Chair, usually he often takes directions from the uh, Secretary of Justice, while a commissioner can exercise his discretion on
Okay.
Okay.
important matters.
Teka, teka, teka.
Ah, sige.
What are the instances when uh, there is a need to
Tatlo na sila. Ah. Tatlo na sila nagtanong dito. Oo. O, sige. Panat.
appoint an O I C?
Often when, may I answer, Mister Chair?
Yes, please.
Often when there is a vacancy
Tama, ang galang pa ni attorney ha. Kasi nga, baka mamaya barahin na naman siya nung isa. Oo. Hantayin mo muna i-recognize ka. Oh, tama ha. May I speak? Yes, please. O, sagot naman ito. O, bira.
and the vacancy, vacancy for a commissioner or a deputy commissioner is vacated,
Now, if there is a vacancy and an O I C is appointed and there is a need to change a policy of the immigration, can you not uh, perform the duty of a regular commissioner?
we have to seek the permission of the secretary, Mister Chair. In fact, the, the orders, instructions have to be countersigned by the secretary.
Yan.
I agree, because everything that
Eh, mag-agree ka na pala. Eh, bakit may second, uh, may second demotion ka pa?
Oh, agree na. Kung nag-agree na, okay na. O sige, banat, kung ano pa meron.
Uh, the commissioners, commissioners, uh, com- the, how many commissioners there are in the bureau?
There are, there is one commissioner and there are two deputy commissioners.
Two deputy commis- commissioners.
Right now, there are three deputy commissioners, Mister Chair.
So in the event that a policy must be changed, uh, who proposes changes in the policy? Is it the D O J, uh, the S O J, or it should come from the commissioners or the members of uh, the commission?
It can be a proposal submitted by the board. It can be a proposal submitted by the commissioner, Mister Chair.
So in other words, pwedeng manggaling sa inyo. Pwede manggaling sa inyo, sabi mo, pwede sa S O J, pwede sa inyo eh.
Yes, Mister Chair.
Di ba?
Yes, Mister Chair.
Oh, eh, ang tanong kasi sa'yo kanina ni ano, ni Congressman Dan Fernandez, were you ever were you ever appointed as a commissioner? Sabi mo no, O I C lang.
Ang nakalagay, yes.
You're trying to you're you're trying to give us an answer that you that you probably feel that cannot uh, pinpoint to you directly being or effectively performing the function of a commissioner.
Ah. Ano?
Eh, yun din yun eh.
Hindi.
Di ba? Yun din yun eh, di ba? Practically all the, the functions of a commissioner can be done by an O I C except on matters where policy will be proposed, correct?
Yes, Mister Chair.
Oh, di ninety-nine percent, ganun din yun. Dahil pang sinagot, tinatanong ka lang niya kanina kung nag-commissioner ka eh.
Yes, sir.
Hindi kasi nagpapalusot lang eh, Mister Chairman sila eh. Alam mo, ito yung bagong ano eh. Ah, alam mo, nakakalungkot, yung Pastillas Gang na
Up! Galit na yung isa, oh. Oo, galit siya doon, oh. Doon sa nagsasalita ngayon. Ha? Tingin mo sama ng tingin. O, lalakihan ko, ha. Nagalit siya. Bakit kasi? Oh, pinagpipilitan. Ayun, oh. Oh, sama ng tingin. <laughs> Galit na sa kasamahan, ha. Okay, ah. Ah, tuloy lang natin ng konti, ha.
Video editing is hard, and it takes away your precious time. Don't be like this guy. Just use Video
Oo, anong nangyari doon sa video ko? Yan ba yon? Nako, iba. Nako, iba yung video ko kanina. Hala, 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 hala. Ah, pero, oh, siyempre, oh, papakita na lang natin yung slide kung paano ito mag-interpolate uh, na hindi kaaya-aya. Ha? While uh, hanapin ko yung video kanina. Oh, hindi natapos. Nako, sayang, ha. Oh, ito na lang yung video, ha. Mga kasama. Um, kung paano Ayan, kung paano ito magtanong ha. Napakaganda pag nagtanong ito. Grabe, grabe magtanong mga kasama ha. Totally agree ba kayo pag ito ay nagtanong? O, Bira?
Eh, Kasi, saan ka nagpasalon pag nagpakulay ng buhok? Kasi the last time you, you were here, hindi ganyan ang kulay ng buhok mo, saka hindi ganyan curly.
Wala. Ah, Mister Chair, ganito pa rin po yung kulay ng buhok ko since last time po.
The last time. Hindi kasi baka nag Okay, sige.
Tapos, tapos po, yung kulot po is D I Y, trintas, tin,
Oo. Ginan mo lang. Kasi baka mamaya merong salon na kami dito sa H O R, sa aming uh, detention facility. Eh, the chairman is asking me if uh, pwede din siyang magpa magpakulay ng buhok doon sa sa facility natin. Uh, I just wanted to make it light, no? Yung ating pong discussion.
Tama na yan ha. Ah, diba?
Uh, you are the... Uh,
Ah, ah, ang mga ta- katanungan natin, bakit may mga ganun, ha? Bakit may lumalabas na ganun? Ito pa ha, para naman mabigyan ko kayo ng mga slide na talaga pala ito, iba kung magtanong, oh. Ah, iba talaga. Grabe, grabe. I'm sorry. Oh, ano ba yon? Ah, ito. Oh, ito nga yun, oh. Share natin. Oh. Sige, Bira.
titingin ka pa sa likod. Huwag ka na tumingin sa likod. Ay, wait, wait, wait. What? Ano bang position mo sa C O A?
Uh, Attorney five po, Mister Chair. Uh, Miss,
And what is your responsibility in the Commission on Audit?
um, review of the audit po, of review of the audit
Ha? Review of the audit. Ano ginagawa ng review of the audit?
conducted. Um, tinitingnan ko, Chair, yung
Oh, so, nakikita mo na. Huwag ka na tumingin sa likod. So, anong, ano, anong, ano nakita mo doon? So, binigay sa iyo yung uh, thirty-five million na purchase ng goods for eleven days.
uh,
Siyempre,
So, ayan ang mga sagutan, mga tanungan nito. Oh, ibalik natin kay Robin. Ah, siya yung magbibigay sa atin ng mga kasagutan uh, patungkol dito. Ha, Robin, oh, babalik ko sa iyo ha. Ang mga mga issue ha. Ikaw nang bahala magkwento dito sa mga ano. At least ako, yung mga slide, mga kasama, eh napapakita ko lang sa inyo ha, kung paano siya oh, supalpalin, di umano, at paano yung mga tanungan niya na hindi maganda. Ah, kaya hindi ako, hindi ako nakakapaniwala at hindi ako naniniwala talaga na ano eh. O kasi ang nangyayari, pag hindi na makasagot yung isa, oh, may backup kagad na tatanong. Ha? O, tuloy mo Robin, ano ba yung issue?
Kaya't sa mga paninira nila kay V P Sara, may komento si Miss Krizette Laureta Chu. Imprastruktura, hindi ayuda. Kahit anong sira nyo sa mga Duterte, it will be their body of work. The way they respected our hard work, By making our taxes worth it, that would belie the black propaganda against them. Only Rodrigo Duterte made sure that our loans, our tax revenues would benefit future generations.
Ayun, no?
Duterte made the dreams and plans of former leaders only vague, nebulous ideas come to life. That was his genius. Punta kayong Tacloban, Leyte. Walang infrastructure. Napag-iwanan kami ng panahon. Puro ayuda ang governance doon.
Hala!
I just don't want the entire Philippines to regress. Ngayon, dahil balak magpresidente, minamadali kung ano-anong projects para lang masabing meron. Like the three kilometer, three billion pesos diversion road. But as they say,
Ay, wait, wait, wait. Ilan? three kilometer? Tapos three billion ang budget. Aba, sobra naman. Oh, <laughs> diretso, diretso ha, diretso.
Rome wasn't built in a day. You cannot fake a body of work. You cannot fake consistency. Lord, kahit di na ako maging sexy, just give us another leader in the mold of Rodrigo Duterte. Whoever the next Philippine president and next administration will be is going to be so lucky. B B M set the bar so low. Anyone who will do their jobs with the barest minimum, with no Martin Romualdez as bonus, will probably outshine Duterte because we'd be so grateful just to be out of this. Samantala, may napansin ba
Nako, eto na oh. Mga kasama ha. May papakita lang si uh, Robin dito ha. Kung ano yung mga postura ng mga butiki dyan ha. Oo. Si V P Inday Sara, may pasok lang natin ha. Naipasok na rin ni Robin eh. Tignan niyo yung postura at kung ano yung kasuotan ni V P Sara. Kumpara dito ha, nakadikit pa si Kilambot oh. Ha? Biro nyo, grabe. Andito pa yung mga Rolex na suot nila oh. O lahat sila oh. Halos lahat nakamamahaling uh, oo, ano tawag niya? Pilipiniana o, o modern Pilipiniana. O tsaka tignan mo, oh, isa, may relo, dalawa, tatlo. O hindi makita eh. Ha? Nako, si V P Sara wala ata. O, tuloy mo, Robin. Chismis mo lahat.
kayo mga kasweet? Sino ang naiiba? Ayon ba kay Miss Krizette Loreto Chu?
Ayun, ayun, kita, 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 kita yung ano, mga relo ha.
Sa pananamit pa lang, makikita
Isa-isahin natin kung sino may relo. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat. Si V P Sara, ito, kita nyo ba yung ano ko, yung mouse? Oh, walang suot na relo eh. Ito, meron din oh, yung katabi ni V P Sara dito sa uh, sa left side o sa right side. Uh, paano ba? Yung mga bulak, yun, yung bulak, bulaklaki na babae. Oh, ayun yung kulay gold. Nako, grabe si V P Sara, wala kang makitang ano, relo. Ha? Oh, diretso.
mo kung sino na ang kurakot. Next time, ma-feel ko yung impulse to gastos and shop.
Totoo naman.
I would just look at this photo to remember wala talaga sa damit yan.
Iba talaga ang bihis ng mga corrupt. Look at them compared to V P Inday.
Hmm.
Tapos silang dalawa, retokada para gumanda. Pero tsaka pa din, while V P Inday, natural ang ganda.
Oh, totoo.
Si V P Inday Sara ang prime example ng dapat lifestyle ng lahat ng public servant. Hindi extravagant. Yung mga nakapaligid sa kanya, puro self-conscious na laging nakikipagtalbugan sa kung ano ang isusuot sa harap ng kamera at media.
Yun lang.
At heto na mga kasweet, tunghayan natin ang sagutan nila Congressman Dan
Ayan na. Uh, ire-reaction na naman siya ni ano, uh, si Real Talker, ha? Uh, para makita uli natin, no, kung ano yung uh, oh, pagkasupalpal sa kanya. Oh, bira!
Fernandez at ng isang abogado. Panoorin natin kung paano naging bobo at napahiya itong si Congressman Dan Fernandez. Panoorin natin ang buong video.
Dito nyo makikita mga lods, gaano kabobo. Ah, gaano kabobo itong si Dan Fernandez. <laughs> Pahiya ka eh, no? Akala mo kasi alam mo lahat eh.
Are you a commissioner during that time? Yes or no?
What time, what date, Mister Chair?
I'm asking. You know very well kung kailan ka naging commissioner. Ba't ako tatanungin mo?
I, I, I was never commissioner, Mister Chair.
Ano ka doon?
<laughs>
Officer in charge.
Da.
Officer in charge.
Eh, Chad!
Ano bang diferensya ng O I C at saka O I C Commissioner? Mister Ledesma, you answer the questions properly.
Um, yes, yes, Mister Chair. The commissioner can act.
And you wait for the acknowledgement of the chairman before you answer.
Mga buwisit talaga itong mga buhaya na.
The charge, they were charged, Mister Chair, with working without visas and permits.
Oo nga eh, pero bakit nyo nga
So ayan mga kasama, uh, ngayon natin napapatunayan, no? Talagang uh, makikita nyo naman sa video kung paano nila depensahan ang bawat isa, no? Kung alam nila na, na nasusukol na yung isa sa kanilang mga grupo, kasi ito ay grupo eh. Oo, sa kamera, ang tawag sila, tawag ata dito sa kanila ay muna ay Quadcom. Ah, Quadcom o Quadcore? Ah, o Quadcom. Oh, yun ang tawag sa kanila. Pag may nasusukol na, papasok yung isa, o uh, i-interrupt yung interpolation para madepensahan naman, ha? Kasi yung isa parang wala na eh, wala na may sagot eh. O, kasi abogado kasi ang uh, kaharap niya, kaya wala siyang uh, maibato, no? Kasi yung si Attorney Ledesma, napakasimple lang kung paano sumagot eh, napakalmado, no? Sinasagot niya lang kung ano yung pinaparatang sa kanya, which is wala namang katuturan. Ha? Base lang ito sa video na napapanood natin kung paano nila ah, nagka, paano nagkakaroon ng ah, ganong ah, pagtatanong, no? Kita nyo naman sa unang slide na pinakita natin, di ba? Pati abogado na si ano, abogado ng uh, C O A, kung paano nila tratuhin, ha? Mas magaling pa sila sa abogado, di umano. Oo, kung paano la, oh, magtanong, paano sila magtanong, ha?
Naku po. Ibang klase. Ganyan ba? Ha? Baka, oh, next year. O, sa nakakilala dito. Oo. O, sana naman mabawas-bawasan na yung mga, oh, kung tatakbo man yan sa uh, lugar nyo, kung saan man yan lugar, eh wag nyo na pong iboto. Ha? Para naman mabawas-bawasan sila dyan. Oo, kasi nagkakampi-kampihan lang eh. Ah, ang inaantay lang, oo, pong! Oh, tapos na ba? Pondo na naman. Oh, 'di ba? Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po si Kuya Goods. At syempre, hit mo na rin yung bell para updated ka naman sa ating mga nilalabas na video. At syempre, nagpapasalamat na rin tayo doon sa twenty thousand new subscribers. Salamat po. At syempre, doon sa datihan na nakasubaybay sa atin, na walang sawang sumusubaybay, maraming maraming salamat po. Ha? At ah, yan, isang like, isang share, at uh, syempre, all goods na po tayo dyan. Ah, maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye!